Inanunsyo ng Department of Budget and Management o D B M na naglaan sila ng mahigit one hundred billion pesos para sa libreng edukasyon sa state universities and colleges sa ilalim ng panukalang national budget. Ito ay bilang pagtupad sa pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong nagdaang kampanya na bigyan ng access sa edukasyon ng bawat estudyanteng Pilipino. Si Kenneth Paciente sa report. Rise and Shine, Kenneth.
Kursong psychology ang planong kunin ni Daniel sa kolehiyo, pero hamon sa kanyang pamilya ang aspetong pinansyal upang makapagpatuloy siya sa pag-aaral.
Lalo na po ngayon, masyado pong mahal yung pag-aaral ng kolehiyo. And since yung mother ko lang po yung nag-work sa family po namin.
Kaya para matulungan ang mga tulad ni Daniel at milyon-milyong kabataan sa kanilang tertiary education, aabot sa one hundred five billion pesos ang panukalang pondo ng Department of Budget and Management para sa state universities and colleges sa ilalim ng twenty twenty-four National Expenditure Program. Ayon sa D B M, nais tutukan ng administrasyon ng Human Capital Development sa pamamagitan ng edukasyon na magsisilbing daan sa pagpapalago pa ng ekonomiya ng bansa. Nauna nang ipinunto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang budget message ang kahalagahan ng pondong ito, lalo't malaking porsyento na ng mga eskwelahan sa bansa ang nagpapatupad ng limang araw na face-to-face classes. Nasa mahigit dalawamput isang bilyong piso naman ang inilaang pondo para sa one hundred sixteen S U Cs sa bansa para sa Universal Access to Quality Tertiary Education, kung saan tinatayang nasa mahigit tatlong milyong mga estudyante ang makikinabang. Ang isinusulong na pondo para sa Universal Access to Quality Tertiary Education ay mas mataas ng labing apat na porsyento kumpara sa eighteen point eight billion pesos lamang noong twenty twenty-three N E P. twenty-six billion pesos naman ang mapupunta sa C H E D para suportahan ang mga programa nito, habang three point four billion pesos ang inilaan sa TESDA. Makatatanggap din ang S U Cs ng three point four billion pesos para ilaan sa pagsasaayos ng kanilang mga school facility. Giit ni Pangulong Marcos Junior, malaking bagay ang pagtiyak na maayos ang silid-aralan ng mga estudyante upang mas maalwan ang kanilang pag-aaral. Sa kabuuan, nine hundred twenty-four point seven billion ang inilaang pondo ng gobyerno sa sektor ng edukasyon sa bansa. Katumbas ito ng sixteen percent ng mahigit limang trilyong pisong pondo sa twenty twenty-four National Expenditure Program.
Kenneth Paciente para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.